Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fourteen ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Camilo ng Lelis. Kamusta? Si San Camilo ng Lelis ay ipinanganak noong Mayo twenty-five, fifteen fifty sa Bucchianico, Italia. Siya ay nagkaroon ng magulong kabataan na tinandaan ng kanyang pagkahilig sa pagsusugal at karera sa militar. Gayunpaman, matapos ang sunod-sunod na mga kabiguan, kabilang ang isang sugat na hindi gumaling ng lubusan, nagsimula siyang magnilay-nilay tungkol sa kanyang buhay at sa wakas ay natagpuan ang kanyang kaligtasan sa pananampalatayang Kristiyano. Noong fifteen seventy-five, sumali siya sa mga Kapuchino, ngunit dahil sa patuloy na sugat, kinailangan niyang iwanan ang orden. Lumipat si Camilo sa Roma, kung saan siya ay nagtrabaho sa ospital ng Santiago ng mga Incurable. Inspirado ng pangangailangan ng mas mahusay na pangangalaga sa mga pasyente, nagpasya siyang magtatag ng isang bagong kongregasyon na dedikado sa pangangalaga ng mga may sakit. Ang Orden ng mga Klerikong Regular na Ministro ng mga May Sakit, kilala rin bilang mga Kamilyano. Ang mga Kamilyano ay nag-aalay ng kanilang sarili sa pag-aalaga sa mga may sakit, isinasabuhay ang pagmamahal at habag ni Hesukristo. Ang kanilang gawain ay hindi lamang limitado sa pisikal na pangangalaga, kundi pati na rin sa espiritual na kapakanan ng mga pasyente, lalo na sa mga malubhang may sakit. Binigyang diin ni Camilo ng Lelis ang kahalagahan ng paglilingkod sa mga may sakit ng may pagmamahal at dignidad. Namatay siya noong Hulyo fourteen, sixteen fourteen at kinanonisa noong seventeen forty-six ni Papa Benito fourteen. Si San Camilo ay ang patron ng mga may sakit, ospital at mga nurse. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Camilo ng Lelis. O San Camilo ng Lelis, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa paglilingkod sa mga may sakit at nagdurusa, ipanalangin mo kami sa ating Panginoon. Tulungan mo kaming sundin ang iyong halimbawa ng kawanggawa at habag upang maglingkod sa mga nangangailangan ng may pagmamahal at debosyon. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas at tapang upang magpatotoo sa aming pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa ng kabutihan at awa. Naway ang iyong buhay ng sakripisyo at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin na isabuhay ang aming bokasyong Kristiyano ng may mapagbigay at mapagmahal na puso. San Camilo ng Lelis, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.